Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Nagbabalik ang Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Kasama pa rin po natin ang isang mahusay na eksperto sa men's health para pag-usapan ng wellness, wellness tips para sa ating mga kuya, tito, tatay at lolo na kasalukuyang nagtatrabaho. Welcome back po sa Health Check Plus, Doc Jimmy Songco.
Uh, salamat, Teacher Eli. Magandang, magandang araw sa iyo at magandang araw din sa ating mga health checkers and salamat sa pag-imbita sa akin sa programa niyo.
Doc Jimmy, pagpatuloy po natin ang ating kwentuhan kanina, no? So, pinag-uusapan po natin ang men's health, no, ng ating mga uh, male workers. So, Doc, marami po sa ating mga kalalakihang manggagawa ay nasasayangan mag-leave o di kaya ay nahihiyang magpa-check up kapag po may problema sa pag-ihi o sa kanilang ari. Ano po bang importansya ng early consultation?
Well, I think that's really self-explanatory, Teacher Eli, no? Uh, habang maliit pa yung problema, kung sakasakali mang meron, eh dapat yan asikasuhin agad at mabigyan ng lunas, no? Uh, no matter what, no? For example, may change sa pag-ihi, may change sa kulay ng ihi, uh, merong sumasakit sa tagiliran, sa puson, sa ating mga kalalakihan, o hindi nagkaka-baby, o hindi makapagtalik ng maigi. Uh, all these are signs and symptoms na pwede naming asikasuhin at magamot naman, uh, lalo na habang maaga. So I, I think uh, a one day off is very, very helpful.
Mm. Agree po ako dyan, Doc Jimmy, no? So, sa ating mga health checkers, wag na pong masayangan, no, ang isang araw na pag-aalaga ng ating health, no? Uh, Doc Jimmy, kanina napag-usapan po natin yung mga iba't ibang problema, no, ng, uh, iba, ng ating mga male workers, no? So, um, sa patungkol naman po sa ating problema sa prostate, ano po yung mga pwedeng senyales na or sintomas na pwede po nilang bantayan?
Okay. Sa mga mas bata-batang kalalakihan, lalo na yung mga edad thirties, forties, or early fifties, common pa yung tinatawag nating prostatitis o pamamaga ng prostate. Ito ay sanhi ng pagkakaroon ng infeksyon sa prostate, uh, at ang symptoms usually ay pwedeng pananakit sa may bandang puson, sa may tagiliran o sa likod ng bewang, or even sa may pundilyo kung tawagin sa Tagalog, no? O yung uh, crotch na tinatawag sa Ingles. Yan ay mga simptomas na that is bothering you, uh, not, not very, very uh, often, pero nangyayari, at ito'y pwede magkaroon ng tinatawag natin acute and chronic phase. Yung acute, eh yun yung pasyente talagang medyo masakit, nilalagnat paminsan, mahapdi ang pag-ihi. Now, yun ay pinagmumula ng acute infection, usually U T I or sexually transmitted infection, lalo sa kabataan, no? Pero pag tuman-, tumagal-tagal at paulit-ulit yung acute prostatitis mo, pwede na siya maging chronic. Now, yung symptoms mo will not be as acute, meaning hindi na ganun katindi yung sakit.
Mm.
But it's still bothersome, no? Yun ang sinabi kong mga simptomas kanina, at usually walang mga lagnat. Ano lang, dull ache or pain sa may puson, sa may balakang, sa may pundilyo or crutch. Now, pag tumanda naman, umabot na ng fifty plus, sixty, ang tinatawag naman nating, ah, benign prostate enlargement.
Mm.
No, ito yung pagbabara ng pag-ihi ng mga kalalakihan na nagmumula sa sintomas na F U N.
Hmm.
F U N meaning F U N, frequency, urgency, nocturia. Yung mga simulaing nararamdaman. Pag tumagal-tagal naman na at lumalala yung problema, pwede na maging ang tinatawag namin WISE, para madaling tandaan, no?
Hmm.
Weak urinary stream, intermittency, stranguria, and incomplete emptying.
Hmm.
So, ito yung mga sintomas na pwedeng maramdaman. Now, on top of that, no, yung mga kinatatakutan ng kalalakihan ay yung prostate cancer.
Mm.
So, napaka-importante ng screening.
Hmm.
Meaning, lalo na yung may mga family history ng prostate cancer sa pamilya, dapat nagpapa-examine ng maaga. Mga forty-five to fifty, simulan na.
Hmm.
Pero yung wala naman, dapat magsimula ng fifty years old ng P S A.
Hmm.
Okay? Pupunta na sa inyong urologist o doktor, pinagagawa ang P S A, ultrasound at urinalysis. So, ito yung mga common nararamdaman ng mga kalalakihan sa kanilang pros-, prostate.
Mm. Yun po pala yun, Doc Jimmy, no? Buti po na-inform natin ang ating mga health checkers kung ano yung mga babantayan nila, no? Lalong-lalo na yung ating mga working na mga health checkers dyan, no? Patungkol sa kanilang prostate. Doc Jimmy, mula po sa ating health checker sa Quezon City, forty-five years old po. Ano daw po ang mga simpleng paraan para maalagaan ang prostate health habang nagtatrabaho araw-araw?
Ang prostate kasi isang parte lang ng system, no? But generally, ang tinitignan natin yung kabuuan.
Hmm.
So, kailangan malusog yung buong pangangatawan. Okay? Kung malusog ang buong pangangatawan, your prostate health will be good.
Mm.
So, yung tamang pagkain, tamang inom ng tubig, tamang tulog, tamang ehersisyo, walang masasamang bisyo, yan ay patungkol lahat sa kalusugan, including the prostate. But, pagdating ng singkwenta pataas, kahit na healthy ka, ay wala kang magagawa, lalaki yung prostate.
Mm. Hmm.
So, yung symptoms mo will start to em- emerge during this age group na nagbabago na yung quality ng pag-ihi mo.
Mm.
Imbis na You know, umiihi ka mga four, five, six times in the whole morning hanggang hapon, eh dumadami na. Maya't maya nasa banyo ka, ihi ng ihi, hindi nauubos. Sa gabi napupuyat ka kakabangon para umihi. O kaya pag lumabas ka, pumunta ka ng mall o simbahan, ang unang hinahanap mo ay banyo. So ito yung mga signs and symptoms na dapat mo magpatingin na.
Mm.
So tandaan mo lang yung mga yan. Otherwise, alam mo naman nung bata ka, wala kang halos nararamdaman. Pero as age progresses, nagbabago lahat yan. So dapat maging conscious ka sa pang- pangangatawan mo at ano yung mga nararamdaman mo at magpa-check up ka agad.
Mm. Doc Jimmy, tama po yan, no? At alam niyo po, nabanggit ninyo yung dapat po kung, ah, naiihi na ay kailangan umihi, no? Pero meron po tayong tanong dito sa ating social media platform. Minsan sa trabaho, napipigilan ng ihi or walang maayos na C R access. Delikado daw po ba ito sa kidney or bladder health niya?
Yes, hindi maganda yon, ano? Ah, maraming ganyan, lalo na yung mga estudyante sa eskwela dahil yung kanilang banyo napakabaho daw.
Hmm.
Eh ayaw na magbanyo, pinipigilan, it's not good, no? Ah, even in your workplace, hindi magandang magpigil ng ihi, lalo na yung may mga tindahan, nasa computer, nagpipigil. So marami kaming pasyente nakikita niyan, nagkakaroon ng paulit-ulit na U T I, no?
Hmm.
Ah, yung mga nagpipigil na ganyan, yung ihi, dapat talaga palabas eh. Otherwise, babalik sa kidney. So madadamage yung kidney, madadamage yung pantog.
Hmm.
And in the long run, eh, sisingilin ka ng mga ganyang mga problema. So the earlier you deal with it and prevent it, I, I think prevention is the key. To prevent these kinds of illnesses to get worse is to prevent it from happening.
Mm. Mm. Tama po yan, no? So sa ating mga health checkers, as much as possible po, wag po tayong magpigil na, ng ating mga ihi, ano? Ah, lalong-lalo na sa mga nakikinig at nanonood ngayon na nagtatrabahong mga, ah, male natin. So, paano naman po nakakaapekto? Kasi nabanggit niyo po kanina, ah, Doc Jimmy, yung ating mga healthy lifestyle, no? Pero, um, in reality, alam po natin na marami sa ating male workers ay talagang meron pa ring mga bisyo like smoking o umiinom ng too much alcohol, no? Ano po ba yung, um, problema dito or paano po ito nakakaapekto sa kanilang urological health?
Well, ang pag, pag, uh, sigarilyo kasi is really bad in a general well, in a general sense of the word, no? Meaning, uh, masama sa puso, masama sa baga, pero hindi mo rin alam na masama siya sa kidney at saka sa pantog, no? Why? Ito'y pinagmumula ng tumor or cancer ng kidney at ng urinary bladder, no? And too much of this smoking can also affect your erectile, uh, uh, function, no? Hihina yung pag, uh, kasi why? Ang blood flow sisikip.
Hmm.
So alam mo naman ang penis o yung pagkalalaki ng mga kalalakihan, yan ay dumadaloy dyan dugo. So pag ang dugo na hamper o hindi mag-flow mabuti, hihina yung erection nila. And plus, yun na nga, yung probability of having cancer, similar with alcohol.
Mm.
Ganon din ang effect ng alcohol sa pantog, sa bato, at saka sa erection. Ano? Ayan eh, para magpinsan yung alcohol at saka sigarilyo eh. Ah, and in, in fact, kadalasan ng umiinom, naninigarilyo rin.
Mm.
So, yan, yan eh mga sanhi ng pinaka-common illnesses na nakukuha.
Oo. Yun po pala yun 'no. So talagang sa ating mga kalalakihan na workers na nakikinig at nanonood ngayon, um, hindi lang po pala baga 'no yung naapektuhan, Doc Jimmy, kundi pati pantog, bato, pati yung erection nila ay pwedeng maapektuhan dahil sa, ah, pag-inom ng alak at paninigarilyo.
Yes.
So, marami po sa ating workers tulad nung nabanggit po ninyo kanina ay may diabetes, ah, Doc Jimmy. Ano naman po yung, ah, kanilang dapat na bantayan related sa men's health dahil sa kanilang diabetes?
Naku, malaking suliranin yan, Teacher Eli, no? As you know, diabetes is considered the mother of all illnesses.
Hmm.
Ito ay talagang pinagmumulan ng lahat ng sakit, ano? Number one, uh, sa mata, pwedeng makabulag. Sa puso, pwedeng magbara ang mga ugat.
Hmm. Mm.
Sa kidney, pwede mau- masira ang kidney mo, kaya maraming dinadialysis na diabetes.
Hmm.
Okay? Pwede kang maputulan ng paa. Ha? Yung erection mo, siguradong hihina pag may diabetes ka. Wala kang choice.
Mm.
So, diabetes kasi is both a, a, a vascular issue, a hormonal issue, and a generally a detrimental effect overall, no?
Mm.
Pero ang mga tinatamaan talaga, kidney, mata, puso, at yung erection. Yan yung mga basic na tinatamaan sa diabetes. So, the more diabetes will happen early in your life because of poor lifestyle, poor intake of food, lack of exercise, and stress, eh madali kang kapitan ng diabetes.
Hmm. Yun po.
So prevention is still the key.
Opo, prevention is better than cure po talaga, Doc Jimmy, 'no? So, kanina po nababanggit natin yung pag tamang pag-inom ng tubig, 'no, Doc Jimmy. Paano naman po yung tamang nutrisyon? Ano po yung connect nito sa ating men's health?
Okay, yung nutrition kasi, nung unang panahon, ang turo sa atin, eh dapat uh, parang pyramid, no? Yung base ng pyramid, puro carbo. So meaning maraming carbo, pakonti na pakonti yung taba, yung mga uh, hanggang itlog, no? Ngayon, baligtad na. Ang sanhi ng mga diabetes at sakit, eh kadalasan yung carbohydrate.
Hmm. Hmm.
So yung pagkain ng maraming kanin, pansit, cake, ice cream, donut, soft drinks, lahat yan hindi maganda.
Hmm.
Okay? So ang aking advice is moderation.
Moderation is the key, no? Pwede ka namang kumain ng lahat ng yan, pero huwag marami.
Mm.
Okay? I- ilagay mo proportion mo tamang gulay, tamang isda o karne, uh, nandiyan ang mga uh, dairy products like, uh, you know, um, itlog. Uh, pero yung sobra ng kanin, sobrang kanin, dapat talaga ang kanin mo isang tasa lang. Hindi yung isang bandehado. Okay? At kung magkakanin ka, wala nang tinapay, wala nang pansit. Mamili ka na lang anong carbo source ang gusto mo. At yung kasing carbo, yan ay sinusunog ng katawan eh. Pag sumobra, hindi mo nasunog, ay yan ang mangyayari. Tataas ang triglyceride, tataas ang sugar, tataas ang diabetes, at lahat na yan, eh, magiging sanhi ng sakit.
Yun po pala yun, Doc Jimmy, no? Yun yung importansya ng tamang nutrisyon para sa ating men's health. Doc Jimmy, balikan ko lang po ng konti kasi kanina po nabanggit natin regarding yung pananakit, ano? At marami po sa ating workers ay laging may body aches, no? At madalas, ang kanilang ginagawa po ay umiinom ng mga over-the-counter na pain medications, ah, para nga po sila ay makapasok pa rin sa trabaho, no? Um, ano po yung advice ninyo sa ating mga male workers patungkol po sa pag-iinom ng mga over-the-counter pain medications?
Tama yan, Teacher Eli, no? Karamihan ng mga pain medication, kagaya ng mga mefenamic acid, ibuprofen, celecoxib, yung mga ganyan, we, we call them non-steroidal anti-inflammatory. Mabisa sila. Ang problema, pag ininom mo maya't maya yan, ang unang sisirain yan, bato.
Hmm.
So marami rin dinadialysis eh, dahil sa pag-inom ng mga pain reliever.
Hmm.
So kung kailangan mo talagang uminom paminsan-minsan, wala naman siguro masama. Pero kung maiiwasan, ang hanapin mo, ano yung sanhi ng pag-pain mo?
Mm.
At bawasan mo yun at iwasan.
Hmm.
For example, nagyuyuko ka ng yumuyuko, nagbubuhat ka ng mabibigat, eh mali yung, yung posture, no? Binabali mo yung bewang, hindi yung tuhod, eh sasakit ng sasakit lagi yan. So yung tamang posture, tamang pangangatawan, tamang ehersisyo, at kung kailangan lang uminom talaga ng pain reliever, eh yung kailangan lang talaga, hindi yung mayat maya.
Magandang reminder po yan mula kay Doc Jimmy, no? So sa ating mga nakikinig at nanonood ngayon, tamang posture, tamang pangangatawan, tamang ehersisyo at iwas sa laging pag-take ng ating mga pain medications. Doc Jimmy, alam niyo po napakarami po nating napag-usapan at, uh, masyadong mabilis po ang oras sa ating pagkukwentuhan, no? Um, huling mensahe niyo po, Doc Jimmy, bilang payo sa ating mga male workforce na tumutulong sa pag-unlad at paggulong ng ating ekonomiya.
Ah, like nang sinimulan ko, Teacher Eli, no, mga health checkers, health is wealth. So simulan natin doon sa mentality na kailangan malusog ako para ako ay makapag-contribute na not only to the economy in general, but to my family who needs your support mostly, no? So kung titignan mo yung long-term benefit ng health, it will benefit you more than your work alone. So hindi ka magkakaroon ng mga long-term problems, hindi ka magiging magastos sa paggagamot, hindi ka magiging pabigat sa pamilya na tinatawag, no? So kung aalagaan mo yung diet mo, aalagaan mo yung size ng katawan mo, yung paggawa ng masasamang bisyo, yung pag-ehersisyo, at lahat ng yan, I think yun ang ma-advise ko sa ating mga health workers, lalo na yung mga bata-bata pa. Kasi pag nagsimula ng kabataan, pagdating nyo ng ano, hindi kayo aabot. Hindi aabot. Maraming sakit lalabas, maraming gagastusin, at mauubos yung bala para sa pagpapagamot.
Tamang-tama po yan, no, Doc Jimmy? At salamat po sa inyong health tips para sa ating mga health, uh, sa ating mga workers, no? Maraming salamat po muli, Doctor Jaime S. Songco.
Salamat, Teacher Eli. Health Checker, salamat.
Natapos na naman ang isang episode para sa ating Mayo series na focus ang kalusugan at mga health or medical issues na nagpapagulong ng ating ekonomiya, ang mga manggagawa. Ngayong twenty twenty-five, mga health checkers, tayo ay maging mapanuri. Mahalaga ang wastong impormasyon ukol sa kalusugan at issue ng bayan. Isaisip ang ating mahal sa buhay sa inyong pagboto. Nakataya sa ating tamang pagpili ang kinabukasan ng kapwa at susunod na henerasyon. Laging isipin na ang wasto at tamang impormasyon ay check na check. Tandaan, ating pangalagaan ang ating kalusugan sapagkat ang kalusugan ay ating kayamanan. At huwag kalimutang batiin araw-araw ang ating minamahal. Be kind, be safe, and stay healthy. Ako po si Teacher Eli, Eli Campos Banayat, dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus sa D Z R H. Check na check!
Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.